Po. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay magtatarot ngayon at magbabasa po ako ng tarot. Ito pong tarot na ito ay inuulit ko for entertainment use lang po. Tapos, ah, kumbaga, ang pikon, huwag po magalit. Itapon ang pangit, ang maganda ay kuhanin. Ito po, again po, ay isang tarot. Kung ano po ang sinasabi ng baraha at ng tarot ay i-interpret ko lang. Since meron pong nag-comment, bakit hindi ko daw po itarot itong taong to? Itong taong to ay kinatatakutan ng lahat. Uh, itong taong to ay mahal din ng lahat. Parang puzzle, ano? Kinatatakutan pero mahal ng, ng lahat. Marami ang lumalapit sa kanya. At sa ngayon po, siya ay nagsaserve as a politician. Before po ay nagsaserve siya into ay uh, sa uh, makikita lang natin siya sa T V, mga action ng mga buhay ng tao, yan. Uh, itong tao pong ito ay si Senator Rafael Teshiba Tulfo. Ito po ay request. So, pagbibigyan kita. Wala naman akong itinatago, kaya kinakailangan kong uh, pagbigyan kung ano man yung bakit hindi si Senator uh, Raffy Tulfo ang iyong itarot. O di ito, itatarot ko na po. Again, huwag mapipikon. Ang talunan dito ay ang pikon dahil ito'y tarot lang po. Kung ano po ang nakikita ko, ay yun lang po ang sasabihin ko. Wow! Mag-ingat, Senator Raffy Tulfo. Kasi po dito ay may isang barahan na taong nagagalit sa inyo dahil sa atikabong salita na inyong na- nasasabi. Ayan po, mag-ingat. Todong pag-iingat po. Kasi po ay tumpak ang sinasabi nyo. Tinatamaan ang taong yan. Hindi ko po siya masabi sa inyo ng harapan na tigilan kung ano man po yung mga diskasyon. Ito po ay sa Senado. So mag-ingat po dahil may mga tao na tinatamaan ng inyong mga salita. At tama naman daw po ang inyong ipinaglalaban. Kaya lamang po, syempre, ang katotohanan ay masakit. Hmm. Mga salita po ito na uh, maganda ang inyong intensyon pero nadadagdagan dahil sa nadadagdagan ng mga taong marurumi ang isip, kaya tuloy sa halip na magkaunawaan ang mga parti-partido ay gumugulo. Ayan. Ang isang Raffy Tulfo ay mabait. Alam naman natin yan, di ba? Natural na, mabait. Pero maprinsipyo. Marami rin pinagdaanan.
Na hirap. Ang akala lang natin ay ganun, di pala. Marami rin po siyang pinagdaanan na hirap bago siya naging isang Raffy Tulfo. Hindi po siya yung tipo ng tao na nakita natin na ganyan na. Hindi. Dumanas po siya ng napakarami pang pagsubok at hirap sa kanyang karir na pinili. Ginabayan siya ng isang matandang Raffy Tulfo rin. Ah, no. Ginabayan siya ng isang Tulfo rin. Ibig sabihin, kapatid ito na may edad na. So, yan. Talagang bata pa lang siya, mahilig na siyang makipagdebate sa sitwasyong uh, malambing. So makikita nyo sa kanya na galit siya pero parang mahinahon. Doon niya nakukuha ang tao. Ayan. At sincere siya ha sa mga ginagawa niya. Sincere. Raffy Tulfo, kinakailangan ang masidhing pag-iingat. Maraming tao ang natulungan pero marami ring tao ang natamaan at nagagalit. Sa pamilya, successful pagdating sa family, time management siguro kinakailangan kasi parang dito pinapakita ang sumusobra na ang dami ng kanyang work, sumusobra na ang, ang dumadami ang kanyang mga nasasakop na uh, nahawak, kaya ang nangyayari nagkakaroon ng lapses into a time management. Isang batas ang ipapanukala niya na talagang ito ay ipagdidikdikan niya sa Senado. Ito ay pakikinabangan ng mga O F W at ito ay pakikinabangan lalong-lalo na ng mga tao na uh, naapektuhan ng mga sinasabi natin na land grabber. Galit na galit po siya sa ganun. Hindi ko alam kung bakit. Uh, galit na galit po siya sa mga tao na uh, nakiki, nakikisimpatya sa mahihirap, pero sa totoo lang ay iniisahan ang mga magsasaka. So hindi ko alam kung itong batas na ito ay tungkol sa karapatang pangtao ng mga magsasaka, proteksyon ng magsasaka at proteksyon ng mga nagtatrabaho abroad. Ayan, may isusulong po siya na batas. At ito po ay aayunan ng sambayanan. Wow.
Mag-ingat na naman sa paglabas ng mga salita sa kanyang bibig dahil ang lahat ng sinasabi niya ay parang patalim na tumatama sa kalaban. So, ibig sabihin, another pag-iingat. Puro pag-iingat. Nako. Ito po ay lumang case na to. Lumang case ito na ikinasisira ng lahat ng lalaki at hanggang ngayon po ay ibinabato pa rin sa kanya. Ito po ay tungkol sa isang pamilya na kanyang nakaraan. So ito po, kung titingnan natin ang tarot ay nakabaliktad na. So inaayos na niya ito at naayos naman. At may mga pag-uusap, pero may mga tao talaga na siguro gusto siyang makitang uh, nag, uh, namumroblema. May gusto siyang makita. Ang mga tao ay gustong makita, yung mga inggit or galit, yun po ang ibig sabihin nito, ay gustong makita ng isang Raffy Tulfo ay mapabagsak. So, mahihirapan po tayo. Bakit? Hindi lang po kasi siya guided by the by the spirit ng isang lalaki na matanda na, na wala na, pero parte ito po ng kanyang pamilya. Kundi, guided din po siya ng prinsipyo na hindi lang pera ang labanan dito. Kinakailangan kong ipakita na mali ang perception ng tao sa mga taong nakaupo sa politika. Politiko yan. Gusto niyang baguhin ang image ng politiko. Maganda po ang hangarin, pero sa nasabi nga, you cannot please anybody. So mag-ingat po talaga. Lagi po kayong pinag-iingat. You cannot please anybody. Maganda po, Senator, ang inyong hangarin. Pero yung hangarin yung yun ang magbibigay sa inyo po ng kapahamakan. Hmm. Isang matandang lalaki na miyembro ng pamilya, kapatid po ito marahil, ang kinakailangan ng masidhing health uh, observation. Hindi ko po uh, matansya, basta matandang lalaki, kinakailangan po siyang uh, ipa-check up or kinakailangan siyang mag-undergoes ng total uh, check up, general check up, kasi po ito ay high blood, tension, at the same time, problemado po itong lalaking ito. Kung ito'y maaagapan, ay di mas maganda po para maalis ang stroke at saka sa puso po. Matandang lalaki po yan, Senator. Mabait din po yan, nag-serve din po yan sa mundo. Hindi ko lang ma-point kung sino po. Mm. Isang tao ang lalapit kay Senator Rafael Tulfo upang siya po ay tumakbo sa mataas na posisyon.
Yun ang hindi ko alam kung tatanggapin po niya. Oops. Ipagpipilitan, maaaring siya po ay patakbuhin bilang isang presidente. Aba, marami ang mga tao na susuporta kung sakali mang siya ay papasok sa pagkapresidente. Ay, pero hindi po dapat niya pasukin agad-agad ng walang tamang pag-iisip. Pag-isipang mabuti kung papasok siya o mananatili muna siya bilang isang senador. Para po dito sa tarot, ang sinasabi po rito, kung dumating po yung isang uh, proclamation or tao na talagang patatakbuhin siya bilang isang presidente, maaari po munang pag-isipan niyang mabuti. Baka kasi ang problema ng mundo ay mahawakan niya. So kung ako po sa kanya, yun naman po ay sa ngayon ha. Sa ngayon po, kung ako po sa kanya, pag-isipan muna niyang magpakahinog at pag-aralan ang takbo ng politika, lalo na po ngayong mga panahon at sa darating pang panahon. Kasi po, ah, sinasabi po rito ng, ng tarot na huwag muna niyang tanggapin. Kumbaga, magpakadalubhasa muna siya. Kumbaga, parang pag-aralan niya munang mabuti yung posisyon na tatanggapin niya kung sakali mang siya ay piliting tumakbo. Wow! May isang anak na magbibigay sa kanya ng isang magandang um, sorpresa. Ito ay iniingat-ingatan ang kanyang pangalan. So maghintay po tayo dahil isa sa mga anak niya ang maaaring pumalit sa kanyang uh, karir ng pagtulong sa mga tao sa media. At ang isa naman ay maaaring maging isang magaling na negosyante. Ayan, sa anak po ito. Pananakit ng katawan, pananakit ng, ng kaisipan, stress, at pag-ingatan po ang katawan at kalusugan dahil sa sobrang dami ng ginagawa, kinakailangan po niya na magpahinga rin dahil ang dami po niyang mga nakapending na trabaho na puro problema. Ano ba ito? Problema sa labas, problema. <laughs> Problema na ho dun sa kanyang inaasikaso, problema ng ibang tao. Dito po sa pagiging Senado, ang dami pong nakalinya siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Pito, walo, siyam. Siyam na pinagtutuunan niya talaga ng, ng tutok pansin. Nandito po ang tungkol sa mga, mga, ito, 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 ito. Ituturo ko po sa inyo.
Nakita niyo po itong swords na ito? Ang ibig sabihin po nito, tinututukan po niya ang financial matter. Financial matter ng mga, uh, ng ating ekonomiya. Parang may mga gusto siyang itanong. Mga pribadong sektor, gusto niyang itanong tungkol sa mga subdivision, tungkol sa mga lupain, tungkol sa mga uh, sakahan na naging subdivision. Ayan po, ayan, ayan. Pangalawa naman, mga O F W, kung ano daw ang proteksyon, kung ano daw ang kakailanganin, kung ano ang matatanggap ng mga O F W. Mahal na mahal niya ang O F W. Eh, nakita po dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Naku po. Gusto niyang kalabanin at ipakita sa mundo na hindi lahat ng politiko ay may pangit na imahen. Ah, may gusto siyang patunayan dito na ang mga politiko ay hindi nadadala ng pera. Parang ganun po to. Or hindi lahat, kasi may mga tao na nakita niya na takot sa politiko, sa mga taong nasa politika. So gusto niyang baguhin ang image na, na yon. Maganda, pero yung sabi ko nga, bakit siya nandito? Sa lahat ng proyektong yan, mai-stress siya. Dahil may mga uupos at uupos, may mga kokontra at kokontra talaga. Hindi ko alam bakit. Naghahanap ng liwanag, ipinapakita niya na gusto niyang ipakita sa mundo at ipakilala sa mundo, kaya nakaganon, na bigyan ng liwanag at bigyan ng solusyon ang mga nakapending na hindi mabigyan-bigyan ng solusyon na usapin sa Senado. Mukhang madugo po ito, Senator Rafael Tulfo. Ikaw lang po ang makasagot niyan. Madugo ho yun, yung gusto niyong mangyari. Napakamadugo po. Bakit po madugo? Liliwanagan ninyo, aayusin ninyo. Sa totoo lang po, hindi ako politician. Hindi rin po ako familiar sa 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 pamamaraan ng politiko, ng, pulit, ng politika sa Pilipinas. Pero yung sinasabi niyo na gusto niyong bigyan ng liwanag, it's a big challenge po para sa inyo. Kasi uh, marami kayong makakabangga. One, two, three, four. Acidity, pakaingatan po. Antacid, acidity, stress, batok at ulo, tuhod, pati na po ang sa dugo. Better check up po kasi uh, alam ko naman kayang-kaya nyo magpa-check up, pero ito po ay nakukuha po lahat sa stress. Ayan.
Isang matandang babae po, pakaingatan, kinakailangan po siyang uh, fully bantayan, lalo na't i-monitor ang health kasi po maaari po siyang uh, magkaroon ng sinasabi nating atake. Hindi ko alam kung sinong matandang babae po yun, pero po ito ay nasa pamilya po nyo. Ang galing, Senator Rafael Tulfo. Lahat po ay lumalabas sa inyo. Yung iba po talagang sa karir lang. Love life! My gosh! <laughs> Bakit lumabas dito ang love life? Ang daming naghahangad. Pero syempre, alam nyo naman ang tama at mali. So, hindi ko napapakialaman yon sa love life. Kasi dito po ay uh, lumalabas po na talagang hands-on ang iyong misis sa'yo. Ibig sabihin, hindi kakayanin ni misis ang may iba. Kaya, ang iyo namang uh, loyalty ay talagang kay one and only lang. May mga problema man, may mga mag- nagkakagusto man, so kay one and only lang talaga, kay ate lang, kay misis lang, kay ma'am lang. Lahat na sinabi, <laughs> no? One, two, ay. May isa po kayong isusulong na proyekto sa Senado. Ang kinakailangan pong makuha nyo po ang atensyon at tulong ng kapwa nyo kasenado kasi medyo masalimuot ho ito. Masalimuot ho ito. Hindi na po ito proteksyon ng tao kung hindi ito po ay proteksyon ng ating budget. So, maaaring makapo na po kayo dyan ng tungkol po sa financial matter. At may makakasalungat kayo dito na isang lalaki na mataas ang posisyon. So, kung sino man po yan ay hindi ko alam. Wala pong sinabi ang tarot. Ang sinabi lamang ay may isang tao na malak- mataas ang posisyon ang makakasalungat ninyo dahil sa pagsilip sa isang budget. Hindi ko alam kung ano po. Financial budget po ito na dapat ay napunta sa proyekto. At isang kapatid nyo po ang pag-ingatin dahil masasangkot po siya sa ma- matinding-matinding uh, legal matter. Kapatid po yan, lalaki. Medyo bata po yan na, hindi po kagaya nung kaninang lalaki na may edad na. Sa health naman po yung matandang lalaki, pero Tulfo rin po yun. Wow!
Ang puso ng masa, nakuha nyo po yun. Madali po kayo, mananalo po kayo sa kahit saang posisyon na inyong paglalabanan pagdating ng panahon. Sinasabi ko na po ito ha agad. Kaya lang po, pag-isipang mabuti kung kayo ay tatakbo sa mataas na posisyon. Sinabi na po ito ng cards. Alam niyo po kung bakit. Maaaring mapaupo kayo sa mataas na posisyon, pero hindi pa yon ang panahon nyo at oras. Naniniwala po ba kayo sa ganon? Na kinakailangan may tamang panahon at may tamang oras para tanggapin ang isang posisyon na mataas kung saan maaaring ito ay pumasok sa pagiging presidente. Pag-isipan, maaaring tumpak kayo sa panahong yon, pero ang sitwasyon ay magiging uh, masalimuot. At maaaring hindi yun ang kalabasan. Yung iniisip ninyo na magandang kalalabasan ay hindi pa yon. So, pag-isipan pong mabuti. Yun po ang sabi ng tarot. Maaaring marami ang may gusto na kayo kumandidato sa mataas na posisyon, pero nasa sa inyo pa rin ang desisyon. Pag-isipang mabuti. Kumbaga sa mangga, naintindihan nyo naman po siguro ako dahil matalino po kayo, alam ko po yun. Kumbaga sa mangga, kahit hitik ang bunga mo, kung ito ay kulang pa sa fertilizer, mapai, uh, maasim, hindi mo to pwedeng hinugin. So, mas masarap ang manggang hinog. Kaya, dun ko kayo iwinawangis. Bakit? Kailangan magpakahinog pa po kayo. Pag-aralan nyo pa pong mabuti. Huwag agad-agad papasok sa sa pagka, uh, sa mga imbitasyon. Dahil po kayo rin ang maiipit at masisira sa huli. Baka yung pangalan na iningat-ingatan nyo ng napakatagal ay sa isang maling desisyon ay gumuho. Yun po ang nakalagay sa tarot. Ako po'y tagabasa lang ng tarot. Marami kayong matutulungan, kayong magkakapatid. Kayo na po ito kasi pamilya po ang sinabi rito, hindi lang kayo. Pero marami rin kayong makakalaban. Ay, pangit po ito ha, mag-ingat. Isa sa mga Raffy Tulfo, ay, isa sa mga Tulfo Brothers ay mag-ingat dahil po may isang uh, malaking tao, sindikato na parang, ayan po, nagbabanta ng kanilang buhay. Ay, sana naman po'y huwag. Ako po'y tagabasa lang.
Isang malapit ng kadugo o kamag-anak ang nakikita po rito na magkakaroon ng matinding problema sa health na maaaring iatake. Hindi ko alam kung sino po ito. Ayaw po niya sabihin dahil mostly po ay may problema sa blood system at saka po sa heart. Ay, maganda po ito. Ito po ay sa inyong career. Mamamayagpag po kayo, mamahalin kayo ng tao at talaga namang sulit naman po ang pagmamahal ng tao sa inyo dahil patutunayan. Ang isang Raffy Tulfo ay may pride. Huwag po kayong magagalit. Ang pride po niya ay patunayan na uh, ang ginagawa niya ay para sa tao. At dahil po doon, lalo kayo mapapalapit. Mapapalapit sa puso ng tao. Pero ulit-ulit, sinasabi ko sa inyo, pag-isipan ang mga bagay-bagay bago pumasok sa isang ganito. Kompermiso ng isang mataas na posisyon. Kompormiso po sa isang mataas na posisyon. Ibig sabihin, future nyo na po ito. Darating ang time na may lalapit talaga sa inyo at patatakbuhin kayo bilang isang presidente. Sana po ay mai-consider nyo muna ang huwag magmadali. Dahil sabi po dito, ayan po, consequences, consequences ng mga mangyayari. Maaari pong hindi pa hinog ang panahon sa mga ganong sitwasyon. So, kung ako po sa inyo, pag-isipang mabuti. Hi po, bye-bye po. Hanggang doon na lang po ang aking pagbabasa tungkol po kay Senator Rafael Tulfo. Wala po itong bias, hindi po ako binayaran ng, ng, uh, ng isang Raffy Tulfo dahil wala naman po, hindi po kami nagkakausap. Ang akin lang po ay ang magsabi ng katotohanan kung ano nakikita ng tarot dahil sa isang katulad din po ni Senator Rafael Tulfo, kailangan din po niya ng isang, uh, kahit hindi po niya ako kilala, ay parang spiritual guidance kasi hindi lahat po ng nakangiti sa paligid ni Senator Rafael Tulfo ay totoo. Yun po ang nakita ko rito sa tarot card. Kaya, hi po, Senator, sana po ay mabasa niyo ito. Sana po ay mabigyan niyo rin po ng, ng pansin yung mga payo ng tarot. Hindi po ito para sa akin, para po ito sa lahat ng mga naniniwala rin sa inyo. Ah, kakulangan kung mawalan kami ng isang Raffy Tulfo dahil lang sa, sa maling desisyon at mag, uh, ng pagpasok ng politika. Ibig sabihin po ay magandang mag-serve po sa politika at kayo po ang kailangan namin. Kaya lang po, uh, yung pagtakbo po ng mataas na posisyon, bigyan nyo po ng pansin dahil talagang darating po kayo doon.
Patatakbuhin po talaga kayo sa isang napakataas na posisyon. Pag-isipan nyo munang mabuti. Kailangan po ay galing sa puso at the same time, hinog na hinog na kayo. Yun. Bye po.